Mga pagsubok, no? Yes, kasi kapag madali kang ma-discourage mga lods, ay siguradong titigil ka sa pagbablog. Kaya ang advice ko lang talaga pag tunay na vlogger, kahit anong mangyari mga lods, dire-diretso lang sa iyong paroroonan dahil malapit na tayo sa langit.
Oo. Laban lang.
<laughs>
Kapit na gid langit oh.
Tayo mga lods, you know?
Gamay lang yun. Napasabag, tinaguan. Napay saging, napay kamote. Oh. Wag ko masipyat sa pagkuyog, sa pagpili sa akong mga kauban. <laughs> Kay naibalon, maski naasa ta nga lasang, di gyud ta magutman. Balag ingnon ninyo mga kuan, oranggutan.
At dito na nga kami mga idol, no, dumating kami sa may court at pagdating namin dito, lalagbak pa kami. At yan makikita nyo, dami palang mga nakabalay-balay na pala. Uy, yun oh, nakabalay-balay na sila, nakahiga-higa na. Oh yeah, wow, lapdos, bunalods. Yan oh, kasi mag-overnight yan sila dyan. Kaya yan, may dala sila mga baon, malalaking bag at mga kaldero. Kasi dyan pa sila patutulog. At kinabukasan pa yan sila uwi sa Friday. Lamay kayo. At hindi nga namin pinatagal mga lods, no, umakyat na kami papunta sa Linaw Lake, Duminagat. At yan, pagdating namin, yan, nakikita nyo, dami na palang tao. Yan, yan, nakatampisaw na yung iba. Yun, oh, nakahubad na, wala na bra. Grabe. Lapdo, bunal mga lods. Yan, oh, yun, oh, yo, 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 yun, oh, yan si kuya, oh. Grabe, bagay na ginawa niya si kuya. Nakahubad na, yung bayag niyan, baka kumukunot na. Yay, bunal lol, bunal. Sige, langoy, good lods, langoy, langoy, langoy. Grabe. Dito na ako mga idol, no? Naglakad na kami, punta na kami dito na kami sa may punong kahoy. At hindi namin pinatagal, hindi talaga namin pinalampas yung may experience ito. Oh, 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 yeah. Bunal lol, bunal. Grabe talaga, nakakamangha talaga lol. Oh, ilang dekada na kaya itong punong kahoy na to. Hanggang ngayon, sobrang tibay pa rin, no? Grabe naman, sobrang laki naman na talaga ng kahoy na to. Kaya believe talaga ako sa punong kahoy na to. May kakaiba talaga dito mga idol. May kakaiba kasi yung ordinaryong kahoy pa lang to, yan, oh, wala na to. Wala na to. Kaya mas maganda talaga na tahimik lang tayo pagdating natin dito sa Lake Duminagat at wala tayong mga ibang sasalita na labas sa ating bibig na hindi kaya-aya kasi hindi natin baka natin idol, kaya hindi talaga tayo pasaway dito. Kaya kung matatingin niyo dito, kung huwag lang mag-video-video, picture-picture, huwag lang magingay-ingay kasi baka matusok yung mga itom natin. Ano bang mangyari sa atin dyan? Hirap na mga idol kasi hindi tayo nung yung nakatira dito. And bisita lang tayo dito, no, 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 no. Okay, buna.
At ito mga idol, no? Grabe, sarap talaga ng ligo ng kuya ate. Ayan, oh. At ito naman dalawa, na picture-picture, nag-video-video sa kanilang dalawa ang paa kasi may isda maliliit. Hindi ko alam ano pangalan itong isda kasi hindi natatakot na ulamin yung isda, pumapatong sa kanya pa. Uy, yeah, bunalap dos to. Thank you for watching mga idol, no? Don't forget to subscribe my YouTube channel and Facebook page and share. Thank you very much.